Number one siguro yung climate dito sa Majayjay, Laguna kasi kakaiba nga yung climate dito, lalo mas mahaba ang panahon ng tag-ulan. Alam naman natin ng kahit anong halaman nahihirapan sa tag-ulan. Unti-unti napag-aralan rin namin kung paano patitibayin yung mga pananim at sa ngayon okay naman na sila. Siguro unti-unti pa magpaparami pa ng mga bulaklaking halaman, mga ibang gulay at pagandahin pang mabuti itong farm. Sa kabuuang sukat ng Aurora Nature's Farm, siguro mga 50% ang kabuuang sukat ng mga bulaklaking pananim. Sa ngayon, ang nakatanim ay blue ternate, marigold, pako, yellowbell, rose, at iba pa. Naisipan naming magtanim dahil nga hilig ng wife ko ng mga bulaklaking halaman. Pangalawa, makatulong din sa turismo ng Majayjay, Laguna at higit pang makilala ang Majayjay na marami itong pwedeng puntahan at mapasyalan na magagandang lugar. Yung pagkaka-layout ng mga halaman, unang-una nga, yun, sinunod ko lang din yung rolling ng lupa. Pangalawa, naisip ko na mas madali siyang maalagaan at madiligan sa ganong sistema ng layout. Mas madali siyang maalagaan, madiligan, dahil may continuity yung pagdidilig mo at pagpapaagos mo ng tubig dahil nakaplat siya ng dire-diretso. Sa pag-aalaga ng gulay at ng mga bulaklaking halaman, sa tingin ko parehas lang naman at kahit naman sino talagang paglalaanan ng panahon, kayang-kaya ng mga pagandahin at patubuin ang kahit anong halaman. Lalo nga lang dito sa Majayjay ay talagang maganda ang klima para sa mga halaman. Ang plano namin ng mga pagdadagdag ng halaman, siguro itong mga darating na mga December, magdadagdag pa kami ng mga ibang variety pa ng halaman, palilipasin lang namin itong mga rainy season.
Sa mga guests na pumapasyal dito, yun nga, unang-una natutuwa sila doon sa maganda yung kapaligiran nitong farm, nagagandahan din sa mga tanim. Yung klima ng dito sa Majayjay, Laguna ay talagang kakaiba na rin. Sa Aida Aurora Nature's Farm, open kami sa lahat ng occasion, pati yung restaurant, open din. At pagpasok naman dito sa farm, kahit mamasyal lang, pwede naman, wala naman silang babayaran. Pag weekend, siguro mas maganda magpa-reserve dahil minsan may mga bookings ng mga weekend. Sa lahat po ng mga gustong makakita o makapunta at makadalaw dito sa aming farm na Aida Aurora Nature's Farm, ay open po kayo na pumasyal dito sa aming lugar. Maraming salamat po.